Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ng G M A News. Nagkakaroon na ng ala Indonesiang protesta sa Kamara, sa Batasang Pambansa. Grabe, ah. <laughs> Kinakabahan na mga kongresista. Tatakas na ba sila? Hmm. Ito, uh, right this moment, uh, kakaroon ng batuhan ng putik.
Rally ng iba't ibang grupo sa labas ng Batasang Pambansa, ito'y makaraang magkaroon ng batuhan. Kabilang sa mga nagprotesta ay mga miyembro ng Bayan Muna, Kabataan, Gabriela at Teachers at iba pang mga kasamahang grupo.
Yun.
Nambato ang mga RALYISTA ng putik at pintura sa hanay ng mga pulis na nakaharang sa South Gate ng Batasang Pambansa. Giit ng mga RALYISTA, isauli yung mga ninakaw sa taong bayan at papanagutin ang lahat ng mga korap. Wala namang nahuli sa hanay ng mga protesta at tinapos na rin ang rally. Nagkatensyon sa rally ng iba't ibang grupo sa labas ng Batasang Pambansa, ito'y makaraang magkaroon ng batuhan.
Saba.
Kabilang sa mga nagprotesta ay mga miyembro ng Bayan Muna, Kabataan, Gabriela at Teachers at iba pang mga kasamahang grupo. Nambato ang mga RALYISTA ng putik at pintura sa hanay ng mga pulis na nakaharang sa South Gate ng Batasang Pambansa. Giit ng mga RALYISTA, isauli yung mga ninakaw sa taong bayan at papanagutin ang lahat ng mga korap. Wala namang nahuli sa hanay ng mga protesta at tinapos na rin ang rally. Nagkatensyon sa
Yun. <laughs> Ah, sa, sa Cebu. Meron din ganyang rally. Eh. Puntahan ko sa Cebu, ha. Ah, ito na yung rally sa Cebu. D P W H naman ang binabato ng kamatis. <laughs> Okay, so far, uh, may na mountain pang-apat na batuhan na niya. Mm, maliliit, maliliit lang na incidents kumpara sa Indonesia, no? Nauna, yung Discaya Mansion. Uh, pangalawa, D P W H sa uh, main office kahapon. So, ngayong araw na ito, isa sa D P W H office sa Cebu at isa sa Padasa, Batasan Pambansa. So, ang tanong, magpapatuloy pa ba yung mga ganitong protesta, rally? Uh, siguro, magpapatuloy. Kailan kung hanggang kailan mangyayari yung Indonesian level? Depende. Kasi ang tingin ko sa Indonesia, sumiklab ng todo ang galit ng Indonesia nung may namatay na driver, uh, delivery driver lang ng pagkain. Hindi siya kasama doon sa nagproprotesta. Uh, nagkataon lang na nandun siya sa venue, mag-deliver ng pagkain, nasagasaan siya ng police armored vehicle. Ayun, yung mitsa. Parang bomba ba, na uh, pumutok o mitsa na. Ayun, kaya grabe na ang galit ng taong bayan. Uh, parehas tayo ng sitwasyon, corruption. Ang kanila doon, allowance ng mga congressman nila na, ilan yun? one hundred seventy thousand pesos per month. Samantalang mga Indonesians, parehas natin, naghirap. Uh, maraming na wala ng trabaho, ang mahal ng uh, uh, bilihin, hirap na hirap na sila. Tapos ang kanilang mga congressman, nag hayahay ba? O, the same thing sa atin. Hmm, hayahay ang mga kong, contractors. So, I don't know kung hanggang kailan puputok ang galit ng Pilipino na magka-Indonesia na. Sana hindi. Depende ngayon sa kung may mapapanagot dito sa katiwalian sa budget, sa pundo ng taong bayan. Okay. May pahayag si Congressman Romualdez ngayon lang. <laughs> We, the House, will never condone corruption and we support uh, initiative for independent uh, body investigation. Eh, independent body investigation, nag-iimbestiga. Di ba sa Kamara, nag-iimbestiga sila? Oh, gastos natin yun. Sinasayang lang nila ang pera ng taong bayan sa kaimbestiga. Iniimbestiga nila sarili nila. Ngayon, challenge. Ipa-attend si Congressman Zaldy Co. Ayaw man nila. Bakit? Eh, wala na. Nasa Amerika na eh. Paano nila ipaharap? Kung totoo, yung sinasabi ni Speaker Romualdez na the House will never condone corruption, ipaharap nyo si Congressman Zaldy Co sa taong bayan dahil yung kumpanya niya at kapatid niya, yun ang isa sa pinakamalaking nakuhang pundo o kontrata. Sunod sila, Discaya, thirty-one billion. Itong kinako is, ano to, fifteen billion. Tapos yung nangyari nung twenty twenty-five na BICAM, Small Committee Report, hindi nila maipakita yung committee report. Paano na, na nadagdag, nagbawasan.
Ang dami ng tanong tungkol niyan. Tapos wala lang. Oh. Tapos sasabihin ng Speaker of the House, we will never condone corruption. Ah, I don't know. Uh, hanggang salita lang yan. Pareha sila sa Pangulo, hanggang salita. Uh, sa budget hearing noong September one, napag-alaman natin, <coughs> nakakahiya, yung ipinagmayabang ng Pangulong Marcos Junior na one million housing units per year. So, ibig sabihin, six million housing units ang target natin hanggang matapos ang twenty twenty-eight. Nako, kakaya. After three years, ang na-turn over lang na pabahay, one hundred ninety thousand lang. Tapos hanggang twenty twenty-eight, sabi ng housing secretary, uh, nasa ano lang, nasa three hundred thousand lang. Oh. Yung mga ganun ba, mga magaling silang magpinsan na magbitiw ng salita, magandang pakinggan, kaya lang malayong malayo sa katotohanan. Okay. So, mga Pilipino, ma <laughs> ibang style. Marunong lang sa social media magpalabas ng galit, kaya lang sa actual, oh, mas mabuti yung kalmado lang. Ah, sana hindi naabot ng Indonesian incident ang ating ano. Kaya lang, depende eh, kung may mamatay o kung may hocus-pocus na gagawin nila, huwag kayong, huwag niyong ubusin ang pasensya ng taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Sa ngayon, <laughs> namimigay tayo ng <coughs> livelihood assistance sa tribo. Nagpapatanim tayo ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa kapian nga tanom ni Miko. So karon ako siyang bisitahon. Maayong buntag diha.
Buntag.
Mag-abono siya sa iyang kape. So tulo ka bangag na kay duha naman siya ka bulan.
Kabulanan ni akong kape na akong kutsara.
Duha ka kutsara. So muna ni ang itsura sa kape ni Miko nga isa pa ka bulan oh.
Kadua pa ni kabulan.
Mm, duha ni siya ka bulan karon.
Karon. Karon petsa tres.
Pitsa tres nindot gid kaayo ang iyang tubo. So nindot gid kaayo og tubo nga kape oh. Duha na ka bulan karong adlaw.
Yeah.
Duha pa ka bulan oh, daghang kay sanga.
Nindot kaayo nga kape oh. Human sa pag-abono, maga-spray na pod si Miko sa Silicron o Gromix.
Buwan, buwan. Salamat sa Ginoo nga nagsuporta ning kape.
Oo.
Magbunga ni mahawas na mi sa among kalisod.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat ka sa Ginoo.
Mm.